Grabe talaga yung effects nung first run, and even ngayon, I'm sure nakita niyo naman ang reactions ng mga tao. Kahit nung kampanya ni Presidente, and even ngayon, na, na, meron ng mga yung twenty pesos na rice, meron AKAP rice, marami pa rin nagque-question o hindi parang di ba, hindi makapaniwala na kaya ba talagang gawin na yung campaign promise, yung commitment ni Presidente na ibaba ang presyo ng rice. May mga questions pa na kaya, pero we showed here, kaya and nagawa talaga. And so, yung mga beneficiaries, yung first time na pagbili nila na half the price, and marami pa doon sa mga nakausap, nakausap natin, uh, sabi nila first time sila na nakabili ng yung pinakamahal, pinaka high-end na rice, first time in their lives na nakaya nilang bilhin kasi half lang yung binayaran nila. So ibang-iba talaga siya from the other assistance programs. Yun yung nakita ko personally, yung uh, effect, yung paano na na-receive ng mga beneficiaries natin. Iba yung, di ba, yung let's say magbibigay tayo ng cash, medical assistance, transportation assistance, education assistance. Pero eto na yung pagpunta nila sa store, nabili nila half the price lang, iba talaga yung effect. And so, na-prove talaga ng administration with the House, under the leadership ni Speaker, na kayang gawin. And nagawa nga talaga.